Hi! Lunch for now. Grabe ito. Oh, mango. Alimasag.
Alimasag na payat.
Atsara. Onion rings. Mm.
Lumas. Mima! Sige. Huwag kang lumabas, ay.
And what is the menu of this? Ano yan? Mm.
Uh, pork steak.
Pork. Pork steak. Mm, yummy. Kain na mga person. Mm. Yayamanin ang, ang ulam natin ngayon.
Ang sarap ng sibuyas. Mm. Bihira lang magkakasabay ng kain. Nagagalit yung magulang eh. Paliwanag isa nila dito sa akin. Malaking kape.
Kaya nga, no.
Ano yun? Isang pamilya? Isang, isang malaking kape. Grabe sila eh. Hindi na marunong mahiya sa magulang. Hindi na kinakalapa ang mga tao. Makakahalata yan sila sa isang taon. Hindi na ang papasok yan.
Alimasag. Medyo payat. Kasing payat namin. <laughs>
Mana kay George.
Mana sa nagbigay.
Anong plato eh?
Si George Estregan.
Ay, ito pala. Yan, kanyang pagbasad mo na lang yung kanyang alimasag <laughs> para nakita mo na si George.
<laughs> Oh.
Alimasag na payat. Pero kinakain din naman.
Kaya nga.
Ang mangga ba ari sa, sa ano? Coke?
Bay, oo naman.
Hindi ba nakakasakit sa tiyan yun?
Ang alam ko, kilawin. Ang pangunta sa mangga. Ah? Coke ang pangunta sa mangga.
Kaya
Ay, hindi ko lang alam dyan.
baka mamaya mag-L B M naman.
Baka mag-L B M, maibatay na. Magtubig na lang muna, delicates. Kasi ang mangga, ano yan eh. Ano yan sa tiyan.
Hindi mo matigas.
Mm-hmm. Yung biyanan mo,
Na ayun ang kain na doon. Sabi ko sabay na sa, sa ano. Ayun. Hindi ko alam.
kami aalis na kamo sila eh.
Ilan?
Linggo.
Linggo.
Six ngayon, no?
Uuwi na, uuwi sa Urbano sa Sabado.
Seven.
Hmm.
Mm.
Seven.
Oo nga.
Seven nga ba?
Seven nga.
Um, kami yun. Aalis ng kanya na eh. Dapat i-blow out.
Mag-ano ata yun? Ng pizza?
Hmm?
Pizza.
No, wala ang ganda ng kanyang forma. Pag nagbuhat siya ng sako. Parang picture. <laughs>
Yung mga bote?
Oo, oh, dala siya dalawang sako. Tsaka meron pang sa net, yung butas-butas.
Ano muna ako, Sprite na.
Hindi na pinagmakahiya yung mga anak.
Jerry, <laughs> nagtanong ka pa.
Ay!
<laughs> Ay!
Hindi. Muntik na.
Nilakdawan lang.
Muntik na.
Ay, nako. May kaagaw kasi kami. Ang aming mga alaga. Wait muna kayo.
Isang ito nakakasura.
Tignan mo nga to.
Magkano piso na eh?
Quince.
Yung kasura.
Ah. Oo.
Tama na.
Init.
Oh my goodness.
Ikaw, tita, magkoko ka.
Hindi.
Nagsito na kami. Kasi baka maggarambol-rambol lang tiyan eh.
Ang Yakult na magkano?
thirteen.
thirty.
Payat, no? Walang ano?
Nantaba.
Walang mataba.
Ano yung payat?
Walang mataba.
Oh.
Ah, alimasag.
Ano ni George?
Ano ba yan? Alimasag, alimango?
Limasag.
Parang, parang may bulok. Ari, oh.
Limasag.
Parang may bulok.
Ha?
May bulok.
Ay, ganon.
Ari, oh. Nasupsup ko pa naman.
Ah.
Naluom siguro yan sa plastic.
Sarap.
Sarap, sarap.
Ang sarap. Thank you, Lord. Kain ho.
Parang, ano? Creamy white?
Ang piko.
Ito medyo mataba. May taba. Pero payat.
Naku po, Diyos ko. Bagay na yung matanda na. Ang tinitingnan naman dyan ni ano, poke.
Hindi, dapat daw pag pinuro sabi, ay, thank you, Lord.
Nasaan na ba yung aking, nasaan na ba yung aking gunting?
No, sabi daw.
Hmm.
Pag pinupuro ka daw, wag daw mo kontrahin.
Ang sabihin mo, ang tinitingnan ni yung poke.
Hmm.
Sabihin mo daw, ay, thank you, Lord.
Ari, ari na may ari, kailangan ako. Ayun.
O, kasi pag sinabihan ko maganda, pag sinabi mo, hindi nga,
Mm-mm. Tapos kukontrahin mo pa. Hindi nga, parang hindi ka naniwala.
oo. Pero pag sinabi mo, ay, thank you. Sabi na, uy, feel na feel naman yun.
Mm-mm. Sabi, ano ba ang gusto mo? Sabihan kang pangit. Diba?
Sabi niya, feel na feel naman. Pag, pag, mas ano ka.
Oo. Ay, thank you, Lord. Thank you, Lord, sa blessing na napakaraming pagkain.
Ari, blue. Sayang ari eh.
Mangga. Marami ang kain.
Isang piko, seventy-one.
Hmm?
Oh, ilan yan?
Grabe. Bumili lang ako Indian mango, one hundred.
Hmm.
Tapos, piko, <clears throat> bumili rin ako isa.
Mm-mm.
Kala ko mga twenty, twenty lang. seventy-one.
Daming mangga noon eh. Ano ko lang. Nakakainggan nyo kasi gawa ng
Tina tita. Tita Pet. Ano, na, na ano-ano lang.
nakakainggan nyo kasi gawa ng alamang.
Kaya nga.
Ibang alamang sa Gensan. Durog.
Hindi na lumaki.
Durog.
Ayun yung ano, di ba dalawang klase ang alamang? May alamang na parang halos mata na laang. Yun ba yun?
Hmm.
Yung ano, pino yun, pino.
Mm. Diyos ko dahay, ubos. Thank you, Lord.
Kung ari, hindi ano, kung ari, hindi ko pinalala, di makalimutan.
Mm. Mm. Grabe. Yan, aking mga kasalo.
Kain na po.
Uhu. At ire.
Mm.
Yee! <laughs> Thank you, Lord, sa blessings. So yummy. Ito aming Coke. Kami ang tagakain ng Virgie. Ayan. Oh. Wow, nice. Bye. Thank you, Lord.
Baka mayroon.